Isang one point two billion worth sa isang barangay. Ang ginawa nila, in-split nila into four parts. Apat na tigta tatlong daang milyon. Nakalagay ay package A, package B, package C, and package D. Meron po ba ganun? Malinaw yan eh. Splitting yan. Pero para mapagbigyan ang maraming pangalan, ang ginawa, hinati-hati nila iisang barangay. Eh, ano ba naman kung ang title ng proyekto ay isang street? So, tagi isang barangay, isang location, isang kind of work.
Opo.
Di ba po may kasabihan tayo, pag iba't iba ang humihipo ng proyekto, nagbabago ang, mark, ang workmanship, ang nagbabago ang quality, nagbabago ang supervision.
Opo, opo.
Paano magkakaroon ng tibay ito?
Uh, Gov, yung pong sinasabi nyo na chinap-chop, ano yan? twenty twenty-five project ho ba yan? twenty twenty-four o twenty twenty-three?
Lahat po. Meron pong chop-chop ng twenty twenty-three, may chinap-chop ng twenty twenty-four, at may chinap-chop ng twenty twenty-five.
Okay. Kasi po dito, uh, kung hawak po natin ang, ito ho, no, twenty twenty-three flood control allocations para po sa inyo pong lalawigan, ano, construction of uh, road dike, esplanade along Dulangan River, Sitio Sili, Barangay Metolsa, Section na one, Oriental Mindoro, three hundred. And then, opo, the same section din po, no, Sitio Centro five, three hundred. Biniyak po yung six hundred, no? Tigtatatlong daan ito. Tapos meron pa pong isa din, opo, na, na bali ang total nito, seven hundred thirty-five million. Opo, ito ho yung sinasabi nyo na binibiyak-biyak nila para po iba-iba, iba-iba ang kontraktor?
Iyan. Iyan na po. Biak-biak. Ito po ba ay, ito po ba ay tama? Ako ho, matagal na rin po akong legislator. Opo, Manong, ay forty-eight anyos na. I spent thirty-three years of my life in public service. Nagsimula po akong kagawad ng barangay, S K ng barangay namin. Ang narating ko ang gobernador, two weeks kami magagawa ng budget. Splitting po yan. Dapat po pag gumagawa ka ng budget, kung may proyekto, isang area, isang amount, isang buong title ng proyekto. Pero para hati-hatiin natin ang isang proyekto, may reason. At ang reason, para sa akin, para po sa akin, ay hindi para sa kabutihan ng proyekto, kundi para maitago ang gusto nilang palabasin sa proyekto. Yan po ba, ano, ha? Tingnan nyo ang title na nakasulat. Road Dike with Esplanade.
Mm-mm.
Pero ito po, Manong, ay flood control. Bakit prioritize na ginawang road dike na may esplanade? Kasi doon nila itinago ang nakatakin. Kasi kung ito'y purong concrete na ipinaglalaban ko sa D P W H since March of twenty twenty-three.
March twenty twenty-three, una ko pong sinabi ito sa kanila nung nabalitaan ko yan. Kasi for more than one month, pinasuspend ko po yan. Sabi ko, pag itinuloy niyo ang paggawa niyan, magkakagulo tayo. They stopped working for one month hanggat hindi ko po nakikita ang disenyo. Hindi po ako pumayag dyan. Meeting namin March six sa munisipyo ng Naujan ginawa.
Mm.
And yet, nung nagpaliwanag ang direktor ng D P W H sa akin, mga NATO go, gagawin namin continuous road. So my understanding, pag sinabing continuous road, lahat ng project dire-diretso.
Mm.
Tapos only to find out, nung, nung interview niya, na ito hinati-hati nila, tapos kaya daw nasira dahil may mga seksyon na putol. Yun ang nangyari. Manong, alam niyo po ba yung baha na nangyari sa Barangay Mulawin?
Mhm.
Itong naka, uh, Barangay Tagumpay nitong nakaraan July. It was caused by a project ginawa namin ng pamahalaang panlalawigan at ginawa ng lumang administrasyon ng D P W H noong twenty nineteen. Ito pong aming six hundred plus na gabyon na nagpo-proteksyon sa barangay ng Tagumpay. Tinanggal nila without informing us. Under the law, pag may existing structure na maayos, bago mo i-demolish, ini-inform mo ang owner ng property, ah, ng, uh, ng project.
Mm.
Nagulat ako nitong pag-inspect namin, tinanggal nila, nandun pa yung remnant, gumawa sila ng dike, hindi naman nila dinugtong. Hindi po nila pinagdugtong, eh di nang pinasok ng tubig. fifty hectares, puno ng bato, puno ng buhangin, na for, for six years, napapakinabangan ng mga farmers.
Opo, opo. Mm. Mm, mm. Opo. Gov, ah, ito pong mga proyektong ito kaninyo na questionable, hindi sa inyo kinonsulta. Opo, at ah, may mga paghihinala nga ngayon ah, na chinachop-chop dahil sa mga interes na alam nyo na ibig kong sabihin. Kaninong initiative ito? Kasi hindi naman maglalagak dyan ng pera ang gobyerno nasyonal kung wala po nag-initiate.
Tama po. Tama po kayo. May naglagay po kasi kami po nagre-request ng pondo sa D B M, nagre-request ng pondo kung kani-kanino. Dumadaan kami sa karayom sa thirty milyones. Doon po sa L G S F, sangkaterbang papel ang kailangan namin isumite. Naghihintay pa kami sa electronic portal sa thirty million amount. ten million nga lang po ang allowed sa bawat uh, L G U. Ito po, ipinasok na lang. Wala naman po ito sa N E P. Marami po dito wala sa National Expenditure Program. Ito po yung insertion. Kung sino po ang nag-sponsor, hindi na po namin alam yun kasi hindi naman po kasama ang local government sa budgetary process.